Ayun mga kabadi. Panoorin natin to. Ngayon, nagtitrending to ngayon si Awit Gamer, ang kapatid ni Wamos, na sikat ng mga influencer, na milyonaryo at ang mga mayayaman to sila. At uh, ito yung video mga kabadi. Panoorin natin to. Yeah! Nakunod ko yung video ni mga gagawa. Naghihirap ko na daw. Ano? Naghihirap ko na daw. Ako? Okay. Mm. Alam mo, ganito yan. Ito yung totoo ha. Ikukwento ko na sa mga viewers ko. Sa mga followers ko. Okay? Nel, pakinggan mo to ha. Ito, wala na akong para itago. Kasi, syempre... Pinost na ako eh. Ha? Ganoon na ako. Na-react na, na niya mga gagoy. Eh, diba? Okay. Papaliwanag sa inyo. Ito yan. Ha? Ito, papaliwanag ko. Ako talaga nawalan ako, lubog ako ngayon. Hindi dahil nawala ang sugal. Hindi yon. Hindi dahil nawala ang sugal, kaya lumubog ako, hindi. Matagal na akong hindi nagpo-promote ng sugal. Alam mo kung bakit? Almost two months, three months, hindi ako nag-promote ng sugal. Kahit i-check nyo yung page ko, wala akong pinromote na sugal. Bakit? Alam mo kung bakit? Nararamdaman ko na yung sistema na nagsusugal. Bakit? Kaya ako lumubog kaya ako naghihirap ngayon. May pagkakamali ako sa buhay na hindi ko naingatan yung mga meron ako ngayon. Alam mo ano? Pera, sa sasakyan. Eto ah. Yung bahay ko sa kainta, sa agenda. Eto totoo nun. Isasalanggulat e, ko na. Talo ko sa kasino ng worth of 69 million. Worth of 69 million men. Ang talo ko lahat-lahat. Sa Okada, Soler, sa Newport, sa COD. Lahat yan. Lahat yan pinuntaan ko. Kahit pumunta kayo ng sugalan, alam nila kung paano ako tumaya. Alam nila kung paano ako magsugal. Hindi ko na nakilala yung sarili ko noon. Nalulung ako sa sugal. Nalulung talaga ako. Diba? Nalulung ako sa sugal, pre. At eto, marami akong pinagkautangan. Totoo yun. Totoo yun. May utang ako. May nag-comment doon. 10k na lang balance mo, ang hirap mo pa singilin. Totoo 'yun, bakit? Kasi kapos ako ngayon. Totoo 'yun. Hindi para itago ko sa inyo, hindi para magpata magpatago pa ako sa inyo. Totoo 'yun. Kapos talaga ngayon, kapos na kapos ako. Si milang utang ko doon, pre. Binayaran ko yung 40, uh, una 20. Sumunod 10, sumunod 10 hanggang sa nasa 40 ako. 10,000 na lang ang utang ko, balance ko, hindi ko mabayaran mo yun. Totoo yun. May utang pa ako. May utang pa ako, pre. Marami akong utang. May, kay Foreign James, may utang ako kay Foreign James. Totoo. Kay Norbin. Kay Norbin. May utang ako doon, pre. Kay, eto ha, para alam nyo ha. Ayan, pa, ilabas nyo na lahat. O. Oh. Kay John Renz. Umutang ako diyan, pre. Yan yung mga nagpa-utang sa akin. Yan. Tapos, Sino pa ba? Sa sapatos, pre, ito, kwento dyan. Meron kasing tao akong nabilihan ng sapatos. Actually, nakuha ko pa nakuha ko na yung sapatos. Nakuha ko na. Tapos, nautangan ko pa. ba? Diba? Ngayon, nakapaghulog na ako doon. May balance ako, 103,000. 100, ngayon, hanggang ngayon, meron akong 103,000 na balance. Meron. So, hindi ko pa bayad yun hanggang ngayon. Tapos, meron pa ako. Pati kaya, no, may utang ako. Kay, ang pangalan nun, ay mi Sebastian. May utang din ako dyan. Hanggang ngayon. Kaya ano din, isa pang vlogger, kay Erwin, may utang din ako dyan. Pre, ang dami kong pinagkakautangan. hanggang kay Ron Siuson, may utang ako dyan. Promise, tol. Pero, sabi ko nga sa inyo, sabi ko sa kanila, makabawi lang ako. ba? Diba? Pati yung isa, sa sugal. Sa sugalan, may utang din ako dyan, pre. Sa sugalan. Lahat naman yan, kaya kong bayaran. Pero sabi ko, pakiusap ko lang, bigyan nila ako ng time. Dahil hindi ko naman sila tatakbuhan, pre. Ha? Nagpapakatotoo lang ako, hindi ko sila tatakbuhan. Okay? Andito lang ako, puntahan nyo ako dito. Sa kinta, andito lang ako. Diba? hindi ko sila tatakbuhan. Ngayon, ba, na mamaya, mag issue, -issue na may utang. Marami talaga ang utang ngayon. Marami ang pinagkakautangan ngayon. ba diba? May pagkakamali ako sa buhay, sa sarili ko, almost 69 million ubos. Pati yung mga sasakyan ko, ubos. ba? Diba? Pero, ang pagkakamali, ha? Ang tao, pag hindi nagkamali, hindi matututo. Ngayon, natuto ako. ba? Diba? Kaya hindi na ako nagpo ng sugal, eh. Alam mo bakit, Nel? Ha? Kasi, na-realize at naranasan ko yung ginagawa ng sugar, sugar Dati, nagpo-promote ako ng sugal, eh. Kabig lang ako ng kabig, eh. Siyempre, Mabilis ang pera, mabilis din mawawala. Mm. Ngayon, naranasan ko na nagsusugal din. Live yun ha, hindi online. Live. Almost 69 million pare ubus. bus. Diba? Totoo yung sinabi ni mga gago, halos pantay lang kami dati nyan. Mga gago, kahit panoorin nyo, review nyo yung video niyan. Halos pantay lang kami niyan, halos di kami nagkakalayo na estado ng buhay niyan. Pero ngayon, kahit kay Merck, pre, kahit kayo may, hindi kami mga nagkakalayo ng buhay dati niya. Pero ngayon, ang layo na kasi bakit. Sila kasi pinag nila yung pera nila. Dinala nila sa tama. Ako hindi, pare. Nasilaw ako sa pera. Nalulung ako sa sugal. Pero hindi ako nag nagbisyo ng ano, kung ano-ano yung nakakabawal na gamot. Hindi. Pare, nadumaan ako sa depression. Kung papansin niyo wala akong maayos na vlog kasi sobrang stress ako sa mga pinagkakautangan ko. ba? Diba? Sinabi ko lang tong part na to. ba? Diba? Siyempre, eh. alam mo yun? Kahit na may utang ka, ang importante, huwag niyong tatakbuhan. Ayun yung daging ano. Ayun yung dapat yung gawin, mga tol. Kahit matagalan yan, mga tol. Kahit magpabarangay harapin nyo. Kahit magpatulpo, harapin nyo. Bakit? Ginawa eh. Ginawa natin eh. ba? Diba? Ngayon, pare, kung magpa harapin mo. Basta mga ako sa barangay na... Alam mo yun, babayaran mo, di ba? Mababayaran naman. Huwag lang tayong... Ma hindi naman sinabing madali na nata kasi tayo na, niraman natin sila, di ba? Hmm. O ngayon, siyempre, kailangan obligasyon, bayaran mo sila. Pero ang ipapaintindi lang natin sa kanila dapat na baka pwedeng, ano, hintay ng konti, di ba? Ay, eh. Iba nga dyan pre, 3 months ko hindi na hindi nababayaran, Sun sunod yun pre, alis 5 months ako nagsusugal tuloy-tuloy, walang palya yung 69 million na yun pre. Ang ano ko nun is ma-100 million lang pre, enough na ako. Enough na talaga ako, business na sana ako, eh wala. Yun, kaya kung mapapansin yun, nagbebenta ako ng mga pre na mga hindi ko na ginagamit. O, okay lang, i-bash nyo ako pre, tari nyo, kinarma ako, o, okay lang yun pre, pagkakamali ko to eh. Kiniklaim ko sa sarili ko to. Pero tatandaan nyo, hindi nyo pwedeng tapakan yung pagkatao ko. Bakit? Kasi ako, bata pa ako nung nalulungo ako sa sugal. Kaya ko pang bumangon. Bata pa ako. Yung iba nga eh, may edad na nalulung sa sugal, dumaon. Mas mahirap yun. Ako, kaya ko pang bumangon pataas ulit. Sanay ako sa gantong buhay, bakit? Ha? Kasi galing ako sa hirap. Pero hindi ko nadadanasin bumalik ulit doon. Nakakain pa rin kami sa tamang oras. Nakakain kami sa ilang beses sa isang araw. Sabi nila, bakit hindi ka humingi ng tulong sa kuya mo? Tol, hindi pa ako lumpo. Kaya ko pa magtrabaho. Ha? Yung kuya ko, kung tutulungan ako nun, ha? tutulungan talaga ako nun. Hindi ko lang ginagawa humingi ng tulong. Bakit? buo pa kamay ko, buo pa, pa ako. Ha? May mga anak ako na kaya ko isakripisyo yung buhay ko para sa kanila, para mabuhay ko sila. Okay? So ako hindi ko naranasan oh utang ako. Hindi ako nanghingi, 'di ba? Hmm. Hindi ko naranasan nanghingi Baka pa rin makahingi ng 20,000. Ha? Oh. Inutang ko, pare. Kumbaga, hiniram ko lang yung pera, ibabalik ko sa kanila. Okay? Nagbenta ako ng mga sasakyan, hindi ako naguguligan ng tao na hingian, hingian, hingian. No, pare. Umutang ako. Kaya, pare, ha? Hindi mo masasabing naging pabigat ako o nakaagrabyado naka ako ng tao. Umutang ako sa tao. At totoo yun, may utang ako. Marami akong pinagkakautangan, pare. At pinapangako ko sarili ko na kaya kong bayaran yun. Hindi ako mayabang. Okay? Ano yung yayabang ko? Di ba? na ako mayabang. Di ba? Pero ako, kaya ako sinasabi to, kasi natuto ako. Di ba? O. Ngayon, gusto mo yung malaman, Naghirap hirap ako. Yung total aid daw, kasi may bahay pa ako eh. O yung bahay ko na sinasabi nila na nawala daw. Opo, nawala po talaga. Bakit? Binenta ko para makapagsugal ako. Yun yung totoo. Kaya dito ako nakatira. Ngayon, sige. Pare. Totoo na yan. Ano pa gusto niyong sagutin ko? Yung bahay ko doon, na awit mansion, wala na yun. Nabenta ko na po yun. Yun lang yun. Asan yung pera na pagbentaan? Talo ko sa sugal. Kaya dapat matuto tayo. Kaya tagal kong hindi nag-promote kasi naranasan ko yung nararanasan yung mga mga nag naglalaro ng sugal. Hindi dahil nawala ah. Hindi dahil nawala ang sugal. Kasi saka ako naghirap. Naghirap ako kasi nalulung ako sa sugal. Yun yung totoo. Maraming salamat. And lahat ng basher ko, labas tayo kayo. Manawarin tong video nyo na to. Para kahit pa paano eh, may matutunan tayo sa buhay. Ito ang realidad, pare. Kapag walang-wala ka na sa buhay, yung mga kaibigan, mga taong tinulungan mo, wala na sila ngayon. Ako, hindi ko sinusumbat. Ha? Yung mga taong tinulungan mo ngayon, wala na sila, pare. Hihingi ka ng tulong, hindi mo na mahingi ng tulong. Ranas ko yan ngayon. Yung mga taong kaibigan na mga nakakasama ko sa bahay ngayon, wala na sila. Pare, asan sila? Lahat sila, kwento na lang. Bilila mo ng motor, bilila mo ng cellphone, pinatira mo dito sa bahay. Wala sila pare, wala sila natulong sa akin. Na kong butas. Sila pa ang may napala sa akin. Okay? O baka sinabihin nyo, sinusumbat ko na may binigay ako. Hindi. Tol, lang, kailangan ko lang, appearance. Na nandito ako ngayon sa sitwasyon na nga to, na wala akong nasasandalan. Ha? Appearance lang na sana nandito sila. Okay? Sino ang mga nandito? Eto, mga nandito. Ayan yung mga totoong kaibigan. Yan, si Camille. Yan. Oh. Yan ang mga nandyan, tol. Yan ha. Wala pa ako masyado na itulong dyan sa mga tao na yan. Pero nandito sila. Appearance, pare. Appearance. Presensya ang kailangan ko. Hindi pera. Natutulungan mo ako Hindi ganun. Appearance lang na nandito ka. Nasasama mo ko sa problema ngayon. Paano ako ulit angat. Walang ganun ngayon. Kundi dito lang mga kasama ko. Ayun mga napanood natin si Awit Gamer, no? ang kapatid ni Wamos. So, legit at uh, talagang literal na kapag pumasok ka sa sugal, madaling, madaling magparami ng pera. Pero mas madali din siyang mawala. At least learn din at talagang marami tayong mapupulutang aral dito sa, sa nangyari kay Awit. No? Kasi dati, nung nasubaybayan ko to talaga siya. Naging mayabang siya eh, nung nagkapera na. Imagine nyo mga kabadi, 69 million pesos ang nawala sa kanya. Pati bahay niya, mga sasakyan niya, wala na. Ubus na binenta para lang may isugal siya. So, sana lahat ng mga nakapanood nito, may, may mapapulo tayong aral, no? Lalo na, at uh, medyo bata-bata pa tayo, kailangan natin na uh, tipidin din pagdating sa pera. At take note mga kabadi, maging maingat tayo sa mga pwede nating tutulungan at tutulungan pa. Kasi hindi lahat ng pwede nating matulungan sa oras ng panahon na tayong walang-wala. Nandyan sila para sa atin. Tingnan natin kay Awit Gamer. Marami siyang tinulungan ng mga kaibigan niya. Pero nung nalubog na siya, asa na siya ngayon. So, lesson learned. Ang dami kong natutunan dito sa sa video na to at sa totoong nangyari sa buhay ni Awit Gamer talaga. So, hindi talaga recommendable ang pagsusugal. Yan talaga yung number one na dahilan na pwedeng makasira sa pamilya nyo. Lalo na pagdating sa financial. So, kailangan kapag may pera tayo, mag-isip tayo ng pwedeng itayong negosyo para just in case mawalan na ma tayo may mapagkukunan pa rin tayo at may maaasahan pa rin tayo. At hindi porket, lubog na lubog tayo ngayon is uh, i-ano na natin, isumbat na natin or i-ano na natin yung mga naitulong natin sa iba. Hindi ganun. Kung baga, ano na lang sana, yung pakiramdam sana nung time na sila yung walang-wala, andyan ka para sa kanila. Pero sana, nang time na nandito ka naman ngayon, ikaw yung walang-wala, sana maalala kanila. So, ganun lang yon na Uh, ano ano hindi natin? Uh, tingnan din natin papalik yung mga taong nakatulong sa atin. Hindi yung tayo lang yung kukuhan ng uh, tinulong sa atin tapos tayo. Kung saan na walang wala na yung kaibigan natin. i natin sa kanila at uh, sana pakiusap sa lahat ng mga content creator no at mga influencer, instead na i-bash si si Awit Gamer, da ano na lang, i ano na lang natin siya. I-cheer up na lang natin na may mga anak siya na umaasa sa kanya. So, walang walang masama ang magumpisa umpisa ulit sa panibago, ang itama kung ano yung pagkakamali, at uh, wag matakot magsimula sa umpisa ulit, at masarap mabuhay sa simpleng bahay lang, dibaling maliit lang, at least, may peace of mind ka, at uh, huwag na huwag na huwag na huwag kayong papasok ulit sa mga sugal-sugal na yan, mga kabadi, at uh, hindi talaga recommendable, lalo na sa mga mga kababayan natin na, na mahilig magsugal. Hinay-hinay lang at uh, walang walang sugarol. Walang nagsusugal talaga na umusad ng husto yung buhay at uh, meron man siguro umusad pero ano lang, mga mga 1 fourth lang sa 100% pero bigla din mawawala. Kaya, yun mga kabady salamat sa yung panunood at sana may napulot din kayong aral dito sa nangyari kay Awit Gamer. So, kaya Awit Gamer, magpakatatag ka lang at uh, alam ko naman na matibay ka at uh, kaya mo yan kaya mong uh, bumangon ulit magsimula ulit para sa pamilya mo at uh, sana natuto ka sa kung ano yung pagkakamali mo talaga at uh, talagang uh, accept mo kung ano yung meron sa iyo ngayon dahil sa pagkakamali mo nga. so hoping and uh, looking forward na maka ka sa ganyang sitwasyon so ingat thank you guys mga kapatid ingat bye